Ayan po, huli ni, ni Marlon. Lahat sila huli.
Tagal ni, naka, nakadali rin sa tagal.
Ayan po. Si Marlon ang nakahuli.
Tara, ko.
Ayan. Ah, teka muna, teka muna, teka muna, teka muna, teka na.
Tulungan to, tulungan, tulungan.
Ah, tulungan, tulungan.
Bayanihan to, bayanihan.
Ayan. Ayan po ang huli ni Marlon. Si Tatay Jess na po ang kumuha. Kasi tulungan po dito, tulungan.
Bayanihan to, bayanihan. Kaya ko lang.
Dito nyo na, ano, dito, Tatay Jess, oh, para ano.
Lagay mo. Ayun oh.
Tatay Jess niya.
Sako, sako. Yan, yan, yan.
Tatay Jess. Okay. Ayan po ang huli ni Marlon. Pangalawa na po ni Marlon, pangalawa.
Bibitin, di ba?
Ha?
Maliit.
Eh, di bale, okay lang. Ilahin mo yung ano mo, konti.
Ha?
Yan, yan.
Babalik.
Ayun, tinulungan pa ni Larry. Okay. Ito pa, Larry. Yung isa pa.
Dahan-dahan ka rin, madulas yung ano. Batuan liga.
Ayan po, tinulungan ni Larry. Nadali ni Chambo Chambo. Ayun. Oh, yabang Chambo Chambo.
Pinalis lang pala si ano eh. Si Marvin eh.
Ayun po yan.
Pinalis lang eh.
Pinalis ka lang ni Eddie, oh. O, kunin mo na, kunin mo na. Galing Chambo Chambo, oh.
Ano? Laki. Laki. Puta na, buenas. Oh, laki. Puta na, laki. Uy, baka makawala pa. Laki. Oh, laki naman niya. Uy, uy, makakawala pa. Hawak mo agad sa meno. Makakawala pa. Eh, balik, bumabalik pa sa ilog.
Guys, lumipat po ako ng pwesto. Dito po ako ngayon sa may Bulak, Acacia. Ah, ah, Bulak, Acacia. May Bulak po, stoplight. Ito po ang naabutan ko dito. Um, bumaba na sila para sigurado iwas sila sa sabit. Kahit mahirap bumaba, ayan po. Dito lang sila sa mga damuhan na ito dumaan. Ayan po. At meron pa po doon, nasa baba rin. Ito muna po inon ako dahil napakahirap po dito bumaba talaga. Ah, ginagamitan po to ng tali para makababa ka. Pero sila, wala. Hindi sila gumamit ng tali. Ayan, para sigurado po, doon sila sa baba para iwas doon sa maraming sabit. At sigurado ang huli. May mga huli na rin po yata. Sige po guys.
May nakuha yung katabi ko. Oh, tandaan, tandaan. Baka malaglag. Oh, laki, galing. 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 Swerte, oh, nachamba. Tama-tama tayo ng bulabog, oh. Galing. Oh, yan po. Ay, sarap. Sarap. Nachamba. <laughs> Ang sarap lang makakahuli pag ganyan, ano? Sarap lang pakiramdam. Malaki-laki na yan.
Buti hindi tumakbo pagdaan. Kinalabit na eh.
Akin, alabit niya.
Oo.
Hinintay mo lang na, ano, tangayin.
Oo, eh, tama-tama pag bago
Tama-tama, eh, no? Ayan po, guys. May ginala na huli niya bago dumaan yung yung gumara. Ah, wala ka nang ligtas dyan. Ayan po.